Kung nakarating ka dito, hindi ito nagkataon lamang. Ang mga anghel na tagapagbantay ang nagdala sa iyo sa mensaheng ito, sapagkat mayroong isang bagay na kailangang marinig ngayong araw. Huminga ng malalim. Alam ng uniberso kung ano ang mabigat sa iyong puso. Alam ang pangalang pumapailanlang sa katahimikan, kahit na ikaw ay nagkukunwaring nakalimot. Inihahanda ng Diyos ang mga misteryosong pagtatagpo, at marahil ito na nga iyon. Ngayon, mayroong isang revelasyon na tatama sa bahagi ng iyong pagkatao na hindi mo ipinapakita kanino man. Bago magpatuloy, sabihin mo muna sa akin, saan ka nanonood ngayon? Marahil ang tadhana ang nagtugma ng ating mga landas para sa isang banal na dahilan. May isang banayad na enerhiya sa iyong paligid ngayon. Pabulong nitong binabanggit ang pangalan ng isang tao na nag-iwan ng bakas sa iyong kaluluwa, isang tao na pilit mong kinakalimutan, ngunit nananatili sa mga munting alaala. Alam mo ba yung pakiramdam ng pagtingin sa kawalan at, nang hindi namamalayan, naaamoy ang halimuyak ng isang nakaraang panahon? Ito ay paalaala ng uniberso na ang ilang koneksyon ay hindi natitinag, kundi nagiging tahimik lamang panandalian. Ang taong iyon. Mayroong katahimikan sa pagitan niyo, ngunit ang katahimikan na iyon ay hindi kawalan. Parang isang saradong bintana na pinapadaan pa rin ang ilaw sa mga siwang. Mayroong isang bagay doon, tahimik, buhay, humihinga. Kahit tumigil ang mga salita, ang puso ay nagsasalita pa rin sa ibang wika, isang wika na tanging ang nakakaramdam lamang ang makakaintindi. Marahil, ngayon, ang taong iyon ay nakakita ng isang bagay na nagpapaalala sa kanya ng tungkol sa iyo. Isang imahe, isang kanta, isang simpleng pagkakataon. Ngunit para sa uniberso, walang pagkakataon. Ito'y isang tanda. At bawat tanda ay may kalakip na paalala, ang tunay ay hindi nawawala sa limot, nag-iba lamang ng anyo. Ang taong iyon ay sinusubukang magpatuloy na parang anino lamang ang nakaraan. Ngunit hindi nagsisinungaling ang puso. May mga gabi na kumikirot ang dibdib at biglaang sumisilip ang alaala ng iyong mga mata. Hinipa ng uniberso ang pangalan mo sa gitna ng hangin. Hinipo ng Diyos ang balikat ng taong iyon at pinaikot ang oras ng sandali, at sa sandaling iyon, yumuyukod ang kaluluwa sa harap ng katotohanan, may nararamdaman pa rin. Maaaring hindi mo alam, ngunit may isang tahimik na labanan na nagaganap. Isang bahagi ng taong iyon ang nais magpatuloy, nais kumbinsihin ang sarili na tapos na ang lahat. Ngunit mayroong isang bahagi na lumalaban. Isang bahagi na, kahit sa katahimikan, ay nararamdaman ang pangungulila. At ang pangungulilang iyon ang gumigising sa kanyang puso, tulad ng binhi na sinusubukang tumubo kahit sa dilim. Alam mo ba kapag sinusubukan mong itago ang isang bagay sa loob, at gayunpaman ang damdamin ay umaapaw? Iyan ang nangyayari ngayon. Iniisip ka ng taong ito ng higit pa sa inaamin niya.
Ngunit ang pagmamalaki, takot, o kahit ang kapalaran, ay lumikha ng isang di nakikitang pader sa pagitan nyo. At ang pader na iyon ay tila malamig, ngunit nagdadala ng mga bakas ng kamay na minsang nagdikit, mga pangako na patuloy na umaalingawngaw sa panahon. Minsan, inihihiwalay tayo ng buhay hindi upang ilayo, kundi upang turuan. At ang ipinapakita ng uniberso ngayon ay walang nasayang. Hindi ang pagkikita, hindi ang distansya, hindi ang katahimikan. Lahat ay bahagi ng mas malaking pagkatuto, ang magmahal ng hindi nagtatali, ang maramdaman ng hindi inaangkin. Maaaring sinubukan mong burahin ang mga alaala. Isinara mo ang mga bintana, binago ang mga daan, pinili ang katahimikan. Ngunit ang puso ah, ang puso ay isang lumang bahay. Kahit na baguhin natin, palaging may isang silid kung saan pinananatili ang alaala. At sa silid na iyon naninirahan ang taong iyon, tahimik, tulad ng anino na nagmamasid ng hindi nakikita. Nakikita ng Diyos ang nararamdaman mo. At alam niya na may bigat sa loob mo, isang halo ng pangungulila at pagdududa, ng si paano kung i at bakit hindi. Ngunit ngayon, hinihiling ng iyong mga anghel na huwag kang tumakbo mula rito. Dahil ang damdaming ito, kahit nasasaktan, ay isa ring tulay. Isang tulay sa pagitan ng kung ano ang nangyari at kung ano pa ang maaaring mangyari. Nais ng uniberso na tumingin ka sa loob ngayon. Ipikit ang mga mata. Huminga. Damdamin ang presensya ng taong ito sa isang saglit. Hindi sa mata, kundi sa kaluluwa. Mayroong bagay na pinagagaling sa mismong sandaling ito. Isang bagay na kailangang kilalanin bago pakawalan. Nararamdaman din ng taong ito ang parehong kawalan. Nagkukunwang nakalimutan, ngunit ang katawan ay nagtatabi pa rin ng alaala ng hawak, ng tunog ng boses, ng tawa na minsang nagbigay ng kapayapaan. Para bang ang bawat alaala ay isang maliit na parola na sinusubukang gabayan ang daan pabalik. At kahit na lumipas na ang panahon, ang uniberso ay patuloy pa ring nagsusulat ng mga di nakikitang linya sa pagitan nyo. Wala pang nagtatapos. Nagbago lang. May mga tali na hindi magagawang buwagin ng panahon. May mga kwento na hindi pa natatapos, kundi pansamantalang naipahinto lang. At kung naririnig mo ito ngayon, ito ay dahil nais ng uniberso na ihanda ka para maintindihan ang mga darating pa. Marahil ang taong ito ay malapit ng muling magpakita sa isang hindi inaasahang paraan. Isang banayad na muling pagkikita, isang di inaasahang tanda, isang mensaheng lilitaw ng hindi mo inaasahan. Dahil ganito magtrabaho ang tadhana, naghihintay ito ng tamang sandali. At kapag dumating na ang sandaling iyon, tila umaayon ang lahat.
Napansin mo ba kung paano may mga misteryosong paraan ang uniberso sa paggalaw? Isang random na musika, isang alaala na biglang sumulpot, isang pakiramdam ng evu. Ito ang mga anghel na tagapagbantay na bumubulong, walang nakalimutan. Naghihintay lamang sa tamang oras. Ang taong ito ay nagdadala ng isang imaheng nakaimbak, isang bagay na muling nagbigay sigla sa loob niya. Marahil ay isang litrato. Isang lumang larawan, nakalimutan sa isang damitan. At sa pagtingin sa imaheng iyon, bumalik ang mga damdamin. Ang luha na matagal nang nakaimbak, lumaya. Sapagkat may mga katotohanan na kahit ang katahimikan ay hindi kayang itago. Ang Diyos ay sumusumpong sa mga puso kapag oras na para gisingin. At ang nangyayari ngayon ay eksaktong ito, isang tahimik na paggising. Isang tawag sa kung ano ang totoo. Isang paalaala na ang pag-ibig, kapag ito ay totoo, hindi namamatay, pansamantalang naglalaho lang hanggang handa na ang puso na tanggapin ito muli. At ikaw, nararamdaman mo ba ito rin? Ang munting panginginig na tila nagbibigay ng pangalan sa isip, isang mukha, isang panahon? Huwag baliwalain. Ito ay isang tanda. Ang uniberso ay bumubulong, may kailangan maintindihan bago magpatuloy. Marahil ang kumokonekta sa iyo at sa taong ito ay hindi lang alaala. Maaaring ito ay layunin. Maaaring ito ay isang espiritual na aral na patuloy pa ring nagaganap. At kapag nagbahagi ng kwento ang dalawang kaluluwa, hindi sila pinaghihiwalay ng oras, inilalagay lang sila sa magkatulad na landas hanggang sa matutunan nila ang dapat matutunan. Nasa katahimikan sa pagitan niyo ang Diyos. Nasa mga panaginip, sa mga koinsidensya, sa mga sinyalis na hindi talaga koinsidensya. Nasa mga mumunting alaala na bumabalik kapag akala mo'y nakalimutan mo na. At hinihingi niya ang iyong pasensya. Dahil ang TunayNaPagIbig, yung nanggagaling sa kanya, hindi minamadali. Kung naghihintay ng tamang oras, ito ay dahil maingat itong hinahanda. Bago magpatuloy, mag-isip, ano ang itinuro sa iyo ng taong ito tungkol sa pag-ibig, kahit walang mga salita? Ano ang nananatili sa loob mo kapag iniisip mo siya? Ang mga sagot na ito ay nasa iyong puso, at gagabayan ka ng uniberso para maintindihan ito. May isang bagay na hindi nasambit sa pagitan niyo. Isang bagay na pilit tinakpan ng oras, ngunit patuloy na sumisigid sa ilalim ng katahimikan. Para itong ilog sa ilalim ng lupa, hindi kita sa ibabaw, ngunit malakas sa kalaliman. Lumayo ang taong ito. Hindi dahil walang nararamdaman, kundi dahil sa takot. Takot na magpakaubaya, takot na ulitin ang dating sakit, takot na hindi mataasan ang nararamdaman. At kapag ang takot ang nagsalita, tahimik ang pag-ibig. Ngunit ang katahimikan ay hindi binubura ang totoo. Itinatago lamang ito hanggang sa muling mamulaklak ang tapang. May labang nagaganap sa loob ng taong ito. Isang bahagi ang gustong hanapin ka, ang isa naman ay mas pinipiling magpakatatag.
At sa ganitong kalagayan kumikilos ang uniberso, dahil minsan kailangan ng distansya upang maipakita ang halaga ng presensya. Naranasan mo na ba ito? Yung tahimik na sakit ng paglisan ng isang tao, kahit alam mong andyan pa ang kanyang puso. Naranasan mo na bang maramdaman na lumayo ang isang tao dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Ito ang dilema ng taong ito. Kunyari hindi siya nakakaramdam pero maalala ng katawan. Naalala ng mga kamay. Ang mga mata, kapag may nakitang nagpapalala sa iyo, ay nagpapakaligaw. At ang luha, na pilit itinatago, umaagos kapag ang alaalay bumalik na parang larawan. Isang lumang imahe na muling gumigising sa lahat. Pinapayagan ng Diyos ang katahimikan para ipakita ang mahalaga. At kung ano ang inihahayag ngayon ay na ang paglayo na iyon ay hindi pagtanggi, ito ay kalituhan. Ito'y pagtakas mula sa isang bagay na sobrang matindi para maintindihan sa panahong iyon. Natakot ang pag-ibig. At ang takot ang nagwagi ng sandali. Ngunit ang oras ay hardinero ng kaluluwa. Ito'y nagdidilig, nagpapaputol, at muling inaayos. At ngayon, may umuusbong muli. Isang mahiyain na pakiramdam, ngunit totoo. Isang pagnanais na ayusin ang kung ano ang naiwanang nakabitin. Ang taong ito ay hindi lamang namimiss ka, kundi pati na ang kapayapaang nararamdaman niya kapag malapit ka. May mga alaala na patuloy na bumabalik, isang ngiti, isang usapan, isang haplos. Ang lahat ng iyon ay simple, ngunit ngayon mukhang hindi mapapalitan. At sa alaala na iyon, nagsisimulang kumilos ang sansinukob, lumilikha ng mga pagko-incident, muling pinapapanauli ang mga daan. Pero ang tunggalian ay buhay pa. Ang taong ito ay takot lumapit at matanggihan. Takot buksan ang puso at hindi maintindihan. At habang nangyayari iyon, nararamdaman mo rin, nararamdaman mo ang pagkawala, nararamdaman mo ang bigat ng hindi nasabi. Gustong maniwala ng puso, ngunit natatakot ang isip na masaktan muli. Alam ng Diyos. Nakikita niya ang mga luha na hindi mo pinapakita. Nakikita niya ang mga gabi na ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa antok. Nakikita niya kung gaano mo sinusubukan magpatuloy, ngunit mayroong isang bagay sa loob mo na tinatawag pa rin ang koneksyon na iyon. May isang bagay na ginagawa sa hindi nakikita. Ang mga anghel na tagapagbantay ay nagpapagalaw ng mga piyesa na hindi mo makikita. Pinapatnubayan nila ang mga hakbang, nagpapagaling ng mga puso, pinapalambot ang takot. At kapag natunaw ang takot, ang pag-ibig ay magkakaroon ng puwang para muling magsalita. Kaya't huwag mong sisihin ang sarili sa nararamdaman mo. Ang pag-ibig ay hindi kahinaan. Ang pag-ibig ay paalala na ang kaluluwa ay may malalim na ugat.
At kahit gaano man kalayo ang panahon, ang totoo ay nakakahanap ng paraan para muling mamulaklak. Maaaring hindi mo pa makita ang resulta, ngunit mararamdaman mo na ang pagbabago. Ang katahimikan ay nagbabago ng tono. Hindi na ito kawalan, ito'y pagbubuntis. May isang bagay na inihahanda. Ang taong ito ay muling lalapit kahit sa banayad na paraan. Isang mensahe, isang tingin, isang hindi inaasahang presensya. At kapag nangyari yon, makikilala ito ng puso mo kahit bago pa ang mga salita. Ngunit hanggang doon, hinihingi ng sansinukob ang iyong pananampalataya. Dahil may mga bagay na kailangang pagalingin bago ang muling pagkikita. May mga sugat na kailangang hugasan ng pagtitiis at ng kaliwanagan. Nararamdaman mo ba ito ngayon? Ang magaan na alon, ang banayad na pag-asa na sumisibol sa gitna ng pagod? Iyan ang Diyos na nagpapakita sa iyo na walang nawala. Naantala lang ito hanggang sa maging handa ang lahat. Natatapos ang alitan kapag tinanggap ang katotohanan. At ang katotohanan ay simple, may pag-ibig kahit sa katahimikan. May pangungulila kahit sa distansya. May pag-asa kahit sa anino. Hindi pinagsasama ng uniberso ang dalawang kaluluwa ng walang dahilan. At kung nabubuhay pa ang kwentong ito sa iyo, ibig sabihin may ituturo pa ito o may pagpapatuloy pa. Dito nagtatapos ang unang yugto ng mensaheng ito. Ngunit ang ipapakita ng uniberso sa susunod, ang pagbabago, ang pagbabalik, at ang layunin ng muling pagkikita, ay ipakikita sa ikalawang bahagi. Handa ka na bang marinig ang ipapakita ng mga anghel sa susunod? Huminga ng malalim dahil ang katahimikan ay malapit ng maging sagot. Sa mga komento, tumugon gamit ang simbolo kung ang mensaheng ito ay nakausap ang iyong puso. At ikwento mo sa akin, naniniwala ka bang maaaring maging anyo ng pag-ibig ang katahimikan? May mga tahimik na paraan ang uniberso na kumilos. Minsan, ang tila katapusan ay isang pahinga lang. Isang banal na oras kung kailan binubuo muli ng Diyos ang binali ng takot. Ang taong iyon, ang taong minsang lumayo, na sinubukang burahin ang nararamdaman na bigo. Iniisip ka niya ng higit kaysa inaamin niya. Kahit sinusubukan niyang kalimutan, ang puso niya ay patuloy na nakakalimot. Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi sumusunod sa lohika. Ito ay sumusunod sa ritmo ng Diyos. May mga palatandaan sa paligid. Mga pagkakataong nagiging mensahe. Mga salitang dumarating sa tamang oras. Lahat ng ito ay ang uniberso na kumikilos sa katahimikan. Ang mga anghel ng tagapag-alaga ay kumikilos. Gumagabay sa mga hakbang, naglalagos sa mga pader, naglalapit sa mga kaluluwang may dapat pang aktuhan. Alam nila ang plano na hindi mo nakikita, at kasama sa planong iyon ang mga muling pagkikita. Binubuo muli ng Diyos ang tila napunit. Ibinabalik ang bawat piraso sa tamang lugar.
At kapag dumating ang tamang panahon, maintindihan mo, walang nawala, lahat ay inihanda. Nararamdaman ng taong iyon ang iyong enerhiya. Kahit malayo, may isang di nakikitang sinulid sa pagitan niyo. Kapag iniisip mo siya, tumutugon ang kanyang puso. Kapag nagdasal ka, mayroong pumapanatag sa kanya. Sapagkat ang distansya ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Alam mo ba yung katahimikan na masakit? Nagbabago na ito ng tunog. Mula sa pag-isa tungo sa mensahe. Mula sa pananabik tungo sa pagkatuto. May paparating na bago. Isang kilos, isang usapan, isang buhay na alaala. Binubuksan na ng uniberso ang mga pinto para sa isang bagong simula. Hinahawakan ng Diyos ang tapang sa puso ng taong iyon. Tapang upang magkalapit. Upang kilalanin. Upang sabihin ang hindi masabi sa takot. At ikaw, handa ka na bang makinig? Upang magsimula muli ng walang takot, na may magaang puso. Maaaring hindi katulad ng nakaraan ang muling pagkikita. Maaaring ito'y dumating ng mas nagmature, mas kalmado, mas totoo. Sapagkat kapag ang pag-ibig ay nasubok sa apoy ng pagkakahiwalay, bumabalik itong dalisay. Hindi ka minamadali ng uniberso. Hinihingi nito ang iyong pananampalataya. At ang pananampalataya ay ang maniwala kahit na walang tila nagbabago. Nararamdaman ng taong iyon ang tawag. Sa gabi, bumabalisa ang kanyang puso. Mayroong buhay na alaala, isang pakiramdam na nagpipilit. At pabulong ang Diyos, hindi pa tapos. Nilinang lang. Nararamdaman mo rin ba ito? Ang bagong kagaanan na ito, ang kapayapaang nagsisimula kung saan mayroong sakit. Hindi ito aksidente. Ito ay pangako. Sapagkat ang TunayNaPagIbig ay hindi namamatay, ito'y nag-aantay lamang ng tamang panahon para mamukadkad. At kung dinala ka ng mga anghel dito, ito ay sapagkat dumarating na ang panahon. May isang bagay na mabubunyag. At lahat ay magiging malinaw. Hindi nagsusulat ang Diyos ng mga kwentong hindi natatapos. Nagsusulat siya ng mga kwentong panghabang buhay. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Minsan, sa katahimikan sumisigaw ang pag-ibig ng mas malakas. Lumilipas ang panahon. Nagbabago ang mga panahon. Ngunit ang tunay na mga bagay ay nananatili. Kayo at ang taong iyon ay mga butil na inihasik sa parehong hardin. Kahit nasa magkaibang lupa, lumalaki sa ilalim ng parehong araw. Ang pinagbuklod ng uniberso, kahit hangin ay hindi maihiwalay. May mga landas na nagtatagpo muli, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa tadhana. Ang TunayNaPagIbig ay hindi naghahanap ng nakaraan, ito ay namumukadkad sa kasalukuyan. Walang anumang distansya ang makakapawi sa kung ano ang totoo. Walang anumang katahimikan ang makapatahimik sa kung ano ang nasulat na sa kaluluwa. Hindi nagkakamali ang Diyos sa mga pagbubukas. Kung mayroong bagay sa loob mo na nagpapakling pag naaalala, ibig sabihin hindi pa tapos ang kwento, nagbago lamang ng anyo. Ang anino ng sakit ay naging isang aral.
Ang pangungulila ay naging panalangin. At ang paghihintay, pananalig. Natuto kang magmahal kahit wala ang presensya. Natuto kang maniwala kahit walang nakikitang mga palatandaan. At ito ang nagpatibay, nagpatalino, at nagpaningning sa iyo. Kinikilala ng uniberso ang sino mang nagmamahal ng tapat. At ginagantimpalaan ng mga muling pagkikita na nagpapagaling, ng mga ngiting nagbabalik ng kapayapaan, at ng mga titig na nagsasabi ng hindi kayang ipahayag ng mga salita. Ngayon, iba ang kalangitan. May enerhiya ng bagong simula. Binubuksan ng mga anghel na tagapagbantay ang daan. Hiniling nila sa iyo na magtiwala. Na huwag titigan ang nawala, kundi ang mga bagong sumisibol. Iyon ay nililiwanagan ng parehong liwanag. Ang kanyang puso, dating sarado, ay nagsisimula ng magbukas. At ang pinagsama ng uniberso ay muling itinatama ng panahon. Walang-wala sa lugar. Lahat ay umaayon sa ritmo ng Diyos. Kapag nagkakakilala ang dalawang kaluluwa, hindi pinapawi ng distansya. Sila'y magkakasalubong sa mga panaginip, sa iniisip, sa mga panalangin. At kapag dumating na ang tamang oras, ang muling pagkikita ay nagaganap ng natural. Ang Diyos ay sumusulat sa hangin. At minsan, ang hangin ay umiihip palayo para lamang ibalik ang totoo. Hindi ka nag-iisa. Mayroong pag-ibig na naghihintay sa kabila ng pananampalataya. Magtiwala. Pasiglahin ang puso. Huminga ng may pag-asa. Ang pag-ibig na itinanim mo ay namumukadkad kahit pa hindi nakikita. Sa lalong madaling panahon, ipakikita ng uniberso ang bunga ng paghihintay na ito. Ang muling pagkikita ay nagaganap una sa kaluluwa bago magkaganap sa buhay. At kapag nangyari ito, nginingitian ng uniberso. Nararamdaman mo ba ang enerhiya na ito? Ang katahimikan na dumarating pagkatapos ng sakit. Ito ay isa ng palatandaan. Palatandaan na narinig ka ng uniberso. Ngayon ay oras na para hayaan ang buhay na kumilos. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Walang kailangang pilitin. Makakakita ng daan ang iyong pag-aari sa esensya. Marahil ang taong ito ay muling lilitaw na may simple na jestong. Isang tingin, isang mensahe, isang magaan na presensya. At kapag nangyari ito, maintindihan mo, ang pag-ibig ay hindi kailanman umalis, naghintay lamang. Dinala ka rito dahil nais kang aliwin ng langit ngayon. Ang bawat pangungusap ay paalala na may layunin sa lahat ng bagay. Isulat sa mga komento kung anong salita ang pinakanakaantig sa iyong puso. Maaaring pag-asa, pananampalataya, paggaling, muling pagkikita. Ang salitang lalabas ay ang napili ng uniberso para gabayan ka. Kung may kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, magbigay ng like, tumutulong ito upang abutin ng liwanag ang iba pang mga kaluluwa.
Ibahagi ito sa isang tao na tahimik na nagdadalamhati. Baka ikaw ang anghel na magdadala ng aliw sa nangangailangan. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell. Ibabalik ka ng mga anghel tuwing nais ng uniberso na kausapin ka. Bago matapos mag-isip, naniniwala ka bang natagpuan ng pag-ibig ang daan pabalik, kahit pa matapos ang katahimikan? Walang nagwakas. Ang lahat ay nagsisimula pa lamang. Pagpalain ka nawa ng Diyos. Gabayan nawa ng mga anghel. At ang pag-ibig, ang pag-ibig na hindi kailanman nawala, ay mamulaklak nawa ng may kapayapaan sa iyong kalooban. Mag-iwan ng sa mga komento kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong kaluluwa. Dahil kinikilala ng uniberso ang mga tapat na nararamdaman. Ang pag-ibig na itinakda, hindi mabubura ng panahon. Matutulog lamang hanggang sa tawagin ulit.